Tinalakay ngayon sa Korte Suprema ang petisyon ng isang kandidato sa pagkasenador. Hinihingi niya na utusan ng kataas-taasang hukuman ng COMELEC na ipareview o ipasuri ang source code na gagamitin ng mga PCOS machine. Mula sa Korte Suprema sa lungsod ng Maynila, nakatutok live si Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Mike, sa oral arguments na ginanap dito sa Korte Suprema tungkol sa gagamiting source code sa eleksyon ay lumutang ang posibilidad na ipagpaliban na muna ang eleksyon sa Lunes o bumalik na lang sa manual counting hanggat hindi nare-review ng mga partido ang gagamiting source code. Si Senatorial Candidate Richard Gordon ang umalma sa Supreme Court at nag-file ng petisyon para utusan ng COMELEC na ipareview ang source code. Sa source code, nakadetalye at pwedeng basahin ang mga instruction para sa PCOS machine kung paano nito bibilangin ang mga boto. Itinuturing itong isa sa security feature para matiyak ang isang malinis at credible na eleksyon. Sa Section 14 ng Republic Act 9369 o Automated Elections Systems Act, inaatasan ng COMELEC na dapat i-release ang source code at payagan ng mga political party na makita at ma-review ito. Pero hanggang ngayon, hindi pa ito nare-review ng kahit anong partido. Noong isang gabi lang kasi dumating sa Pilipinas ang source code mula sa Dominion Voting Systems at sabi ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes, kung hindi matatapos ang pag-review nito bago ang eleksyon, ituloy na lang ang pagre-review pagkatapos ng botohan. Pero giit ni Gordon, ang pag-review ng source code ay dapat gawin bago mag-eleksyon.
Tayo ba ho ay magiging hostage o tayo ba ay parurusahan sa pagkakamali ng mga nagkamali at tayo pa mapaparusahan? Dadayain tayo? Eh, hindi ho magiging kapani-paniwala.
Kaya tanong ng mga mahistrado, kung ipag-uutos ba nilang agad ilabas at ipareview ng COMELEC ang source code, sapat na ba itong solusyon? Sabi ni Gordon, wala ng oras at kukulangin na ang panahon dahil aabutin ng 3 hanggang 6 na buwan ang proseso ng kumpletong pagre-review sa source code. Kaya tanong muli ng mga mahistrado, mas makakabuti ba kung ipagpaliban muna ang eleksyong nakatakda sa Lunes? Sagot ni Gordon, nasa kapangyarihan naman ng Supreme Court na gawin ito. Pero tanong ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno kay Gordon, may resolusyon ng COMELEC na nagtawag sa mga partidong interesado na ma-review ang source code na maghain ng sulat bago mag-April 1. Kasama pa nga raw ang United Nationalist Alliance o UNA, ang alyansa kung saan tumatakbo si Gordon bilang senador. Pero sabi niya, magulo ang mga pahayag ng COMELEC na nooy nagsasabing wala silang hawak na source code at ngayon biglang mayroon na. Si Senior Associate Justice Antonio Carpio binanggit na katibayan ang source code noong 2010 presidential elections nitong 2012 lang nakita ng COMELEC. Kaya suhestyon ni Carpio, mas makakabuti ba kung ituloy ang eleksyon pero gawing manual ang bilangan? Sabi ni Gordon, maaari ring gawin ito. Ayon naman kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes ay hawak na nga nila ang source code na kinekwestiyon ni Gordon. Maipapakita na rin daw nila ito bukas. Bukod sa PCOS source code na naglalaman ng instructions kung paano bibilangin ng PCOS machine ang mga balota, may canvassing source code din at source code na certified naman ng isang international independent certifier.
Ang canvassing source code matagal na raw na hawak ng COMELEC. Ang Master PCOS source code naman na pagmamayari ng Dominion Voting Systems ay kinailangan pa nilang kausapin para madala sa Pilipinas. Dagdag ni Brillantes na sunod nila ang requisites ng batas na ipareview sa isang independent international certifier ang source code na nagawa nga ng SLI Global sa loob ng 6 na buwan, kaya maaaring matuloy ang eleksyon kahit hindi masilip ng mga political parties ang source code. Bukas, ayon kay Brillantes, maaari nang simulan ang pagre-review sa mga source code. Samantala, ay inutusan naman ng Korte Suprema si Gordon at ang COMELEC na maghain ng kanilang mandamus sa loob ng 20 araw at pinasusumite din ng Supreme Court si Chairman Brillantes ng report tungkol sa gagawing review ng mga source code. Mike?
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.